So ayan, video for today ay pupuntahan natin muli ang the legendary na tindahan ng ulam dito sa San Antonio Bay, Laguna. Tinaguri ang Aplayang Kay Ganda ang tindahan ni Nanay Ora na ngayon ay kay Ate Emily Sari-Sari Store na talaga namang napakasarap na ulam at iba't ibang paninda na mga gulay. So ayan guys, at talaga namang ilang dekada na na talaga namang pinipilahan dito sa San Antonio Bay, Laguna.
So ayan, sinigang sa bayabas na tilapia. Ayan. Ang kanilang. So ayan, binalikan natin si Ate Emily, ang the legendary na tindahan ng ulam dito sa San Antonio Bay, Laguna. So ayan.
Eh,
So ayan, mga idol, pili na kayo.
hindi na mga yan, no.
Ayan. So ayan, pila na.
Wala na, ano na lang, may bayabas ang isa na. Ah, ano, may pater, fifty. Kahit forty na lang to. Ano pa ta?
Tanghali na, kaya ayan ang ating mga suki, namimili na. Ano ito yung ito? The legendary
Sinigang na baboy. Sinigang sa bayabas.
Nanay Ora, ngayon Ate Emily na. Yan, dami oh, dami pamimili yan. Tsaka sobrang mura ang kanyang paninda, tsaka talagang masarap ang luto.
Wala na. Tawag ka na.
Ate Daisy. So ayan, nagdadamihan na ang ating suki.
Isa. Ano pa ta? Ito lang.
Ito na sa
Matamis. Ay.
Ang napili natin ay yung pambansang okoy.
Paano hindi ako gulay? Baka maaw.
<laughs> At saka syempre, itong ating gulay.
Pero may dumarating na may manghihingi.
So ayan, may dumating po tayo manghihingi na <laughs> sabaw. Ayan, papakita ba natin?
Oo, oh, siyempre.
Sinong dahu ang humihingi ngayon?
Eto, ay, kaya ako namamayat itong hayop ko.
<laughs> Eh, nagtago eh.
Eh, laging hingi at sabaw.
<laughs> Ayun.
Ayan na, na bayan, oh. Dito na kayo bumili.
Ayan, solid.
Masarap. Sulit.
So ayan, gaano kamura niyan? Dalawang klase. Oh. Meron ka ng ulam sa halagang one hundred pesos. Chop suey at saka dalawang dulong. Sobrang mura talaga dito. The legendary Ate Emily. Solid, solid.
Ay, ito.